Happy forty-fifth anniversary sa Eat Bulaga. So nandito po tayo ngayon sa T V five Media Center to celebrate live yung pong forty-fifth anniversary ng Dabarkads. Kasama po of course ang Tito Vic and Joey, mga hosts, mga staff at yung mga Dabarkads na sumusuporta po all throughout the year. So samahan nyo ako ngayong araw, papasok na tayo, makita po natin kung ano po yung mga kaganapan ngayong, ah, forty-fifth anniversary ng Eat Bulaga. So let's go! So nandito na po tayo sa loob ng studio. Ayan, no, katabi natin yung banda. O, ito na yung stage. So any minute now magsisimula na po yung Eat Bulaga forty-fifth anniversary. Ayan, syempre nandyan sila Ice. Ayan, si Chairwoman Lala Sotto, si Ciara Sotto, at yung mga ibang mga family members. O kompleto para sa, ayan, si, si Mayor Jose, ano?
Good morning. Good morning!
Nandito sila Mayor Jose.
Parang walang audience. May audience ba? May audience ba?
Ayun, kung gaano sila katagal. Saya-saya. Excited na, magsisimula na. Ah, si Ma'am, Ma'am Ellen, nandito.
Yakult Probiotic Drink.
Ma'am Ellen. Buti nakasama si Madam.
Everybody, you want more? You want more? Hindi ko kayo marinig! You want more? Magpapacheck up na ako! You want more? Ito na bibigay pa namin sa inyo.
Eh, seriously speaking, ang totoo po niya, nagplano po kami ng isang ah, big show para sa selebrasyon ng forty-fifth anniversary ng Eat Bulaga. Dahil isang napakahalagang milestone ito sa kasaysayan ng programa, pero may mas malaki parang selebrasyon maliban sa magagandang kantahan at sayawan. Gagawin din natin yun. May kantahan, may sayawan, pero sa panahong ito, may tatlong dahilan. Makinig kayo. Una na dyan, isasara na ang clown.
Ang pinakamahalagang dahilan. Ang budget para sa isang big show ay uh, gagamitin na lang para pagtaguyod ng pangarap ng pamilya at kabataan. Sa forty-fifth anniversary, muli nating sisimulan ang college scholarship para sa thirty college students sa E P E S.
Tatlo po yan, thirty.
Ayan po.
Then mamaya, you guys can, ano, we, we can, we can, uh, we can steal an answer for five thousand pesos. But the key there is, we gotta be the first to be called. So get your answers ready again.
Thank you, Lola. Hello sa A I
To the team. Team Payaman!
Hey!
Ayan sila. Let's go, guys. Pakilala.
Hi, ako si Yo.
Yo!
Uh, everybody, my name is Steve. Very nice to meet everybody.
Ulit, ulit, ulit. From the top.
You look the same.
Steve, okay, next.
Uh, hi, ako nga pala si Bok.
Oh.
Hello po, ako po si Carding.
Hello, Carding. May cheer ba kayo, Team Payaman?
Cards.
One, two, three, go! Hey, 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 hey! Team Payaman! Hey! Team Payaman! Hey! Team Payaman! Hey! Oh. Ano, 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 ano? Special team natin for today. At dahil sila ang Team L M P! May cheer ba kayo?
Yes!
Go Team L M P!
One, two, three, and it's a small world after all. It's a small world after all. It's a small world after all. It's a small, small world.
Team Little Miss Philippines!
L M P Little Mister Pogi.
Oy! Oh, Greg, sino ba maglalaro sa round one?
Kami lang, yung mga...
Mga ate, ang mga nauna.
May mga medyo may katandaan na.
eighty-four, nineteen eighty-four, Little Miss Philippines.
eighty-three. Eh, eighty-seven, eighty-seven.
eighty-seven. Guys, galingan nyo ah. Baka isa lang tayo, pasok tayo. Teka lang, masyadong ganyan, baka ligaw.
Pero Gladys, may mensahe ka ba sa Eat Bulaga?
Ah, syempre, congratulations, forty-five years.
Wow! Parang kasabayan ng fortieth year ko naman sa show business, right?
Congratulations.
And Mama May, happy birthday din ngayon, di ba?
Yeah.
Yes!
Good luck po, Miss Gladys.
Congrats! Go, guys!
At likod ng kamera sa lahat ng manonood at sa lahat na naging tahanan namin mula noon hanggang ngayon.
Basta't nandiyan kayo, nandito na kami. Tuloy-tuloy lang, isang libot, isang tuwang hangarin namin para makapaghatid ng pag-asa sa mga Pilipino na mal- sa maliit mang paraan. Samahan niyo kami as we go for the gold and beyond dito sa
To, shout out sa mga marshals ng Eat Bulaga. Oh, thank you sa napakahusay na trabaho nila dito.
Thank you.
Oh, sa mga crew, oh, good job. Successful yung forty-fifth anniversary. Shout out sa inyo lahat.
Thank you, thank you. Shout out dun sa mga Dabarkads na nanonood.
So, ito yung kainan sa may backstage. Yan, may Chooks Express. Yan. C D O Idol. Merong Green Smart. Merong ah
Gusto ko magpa-picture sa kanya. Halika, Bibi.
uh, mga iba-ibang sponsor. Merong Bam Bam Burgers. Sir Paolo. Ng burger, sarap ng burger nila dito. Kasi may handaan ganyan. Tapos ito nyo naman, may baka. Grabe. May lechong baboy. Ganda. Sobrang panalo yung ano dito. Mm, so ayun guys, napanood nyo, success. Success yung forty-fifth anniversary ng Eat Bulaga. O, simpleng uh, pagsasalo pero yun, kumain pa kami dun sa likod.
Ang daming mga handa. Kaya sobrang panalo talaga at ang dami kong ah, nakakwentuhan, naka, nakapagpa-picture, and ah, ang daming tutulungan ng Eat Bulaga sa kanilang anniversary. So ayun, tuloy-tuloy lang po. Ah, five years to five decades na yung next golden anniversary, yan na po yung susunod. So keep on supporting Eat Bulaga. Thank you very much, mga Dabarkads. Bye-bye.